Hello guys, so magandang hapon sa inyo. So ito, um, video natin ngayon, gagawa ako ng reaction video. So hindi naman totally reaction video. So magre-react lang ako dito sa video ni Doc Luna about sa darating na election. So may mga nabalita kasi na mga tatakbo na kandidato. Yung mga celebrity ba, yung mga influencer, uh, vlogger. Ito nakita ko lang sa TikTok tong video ni Doc Luna. So nag-react siya dito about dun sa mga tatakbo na vlogger, influencer. Ito, tingnan natin guys.
Nag-file ka daw ng C O C? Hala, hindi ka ba nahihiya? Joke lang po. <laughs> Pakiusap
So ito guys, tingnan natin kung sino yung tinutukoy niya dito guys. So ito, continue lang natin.
lang po sa mga tumatakbo dyan. Sana po alam niyo yung dapat trabaho ng tinatakbo niyong posisyon. Sana din pinag-aralan niyo mabuti yung papasukin niyo. Kung ang plano niyo lang
So tama naman guys, na, diba? So dapat maging wise na tayo sa pagboto sa darating na eleksyon. So i-continue natin.
ay magpayaman at magnakaw sa kaban ng bayan. Sana din pinag-aralan niyo mabuti yung papasukin niyo. Kung ang plano niyo lang ay magpayaman at magnakaw sa kaban ng bayan, huwag
Hmm. So yun. What the fuck? Kung yung mga tatakbo ngayon, eh, kung plano lang eh, magnakaw at uh, pangurakot sa kaban ng bayan. So mag-isip kayo mabuti guys. So dito, alam niyo na ba kung sino yung tinutukoy niya? So ito, pag, uh, continue natin guys.
nyo na sanang ituloy yan. Hindi din ibig sabihin na sikat kayo at marami kayong followers at mga fans, tatakbo na kagad kayo.
Yun.
Oh my god.
Marami pong pwedeng pagkakitaan dyan ha. Hindi lang yung pagpasok sa politika. Nagtataka pa din ako bakit ang
So ito guys, magbibigay tayo ng sample. Alam niyo na guys, di ba si Diwata tatakbo dun sa party list, tsaka si Rosmar. So ito mga sikat na vlogger to, influencer. So bakit sila tatakbo? Di ba? Wala silang mga experience. So hindi naman sa for, hindi naman sa dinadown ko yung kakayahan nila. So tingin ko talaga wala eh. Kasi ba porket sikat sila. So ganun-ganun na lang yon. Balak nilang tumakbo. Para saan? Para kumita ng mas malaki.
Gago!
So wala nang prangkahan guys, yun lang naman yun. So continue natin.
Hanggang ngayon, napakahirap humanap ng ibang trabaho. Pero, napakadaling pumasok pagdating sa gobyerno. Kahit may criminal record ka pa, naku! Sa mga kapwa ko botante naman, ito panibagong pagkakataon para matuto tayo at bumoto tayo ng karapat-dapat umupo. Huwag na sana tayo magpadala sa mga sikat, gwapo, magaganda, at namimigay ng pera.
Tama, tama. Tama, tama.
Tan-
Yun, natumbok ni Miss uh, Doc Luna. Gwapo, maganda. Saka yung ano nga yung sinabi niya isa lang.
Magpadala sa mga sikat, gwapo, magaganda, at namimigay ng pera.
Ayun, mga sikat. Mga sikat. Ayun, yung mga isa pa yon, yung mga namimigay ng pera sa darating na eleksyon, yung mga bumibili ng boto, bumibili bote, bumibili ng boto. So, yun guys, mag-isip-isip kayo kung sino yung ipoboto nyo. Be wise na sa darating na election guys. Sawang-sawa na ba kayo sa bansa natin na ganito na lang, na sobrang hirap, napakahirap, walang pagbabago.
Tandaan nyo, pag mas malaki ang bigayan, mas malaki ang babawiin sa kaban ng bayan. Magtaka ka na din pag buong pamilya tumatakbo. Aba, ginawa ng negosyo,
Ito guys. So ito guys, yung about sa binanggit niya sa pamilya. So ay, hindi ko alam kung kilala niyo to. So ako, kilala ko tong mga to. May ganto ah, di ba yung mga bilyar? So buong pamilya nila halos nandun na sa politika eh. Papayaman lang sila dun eh. Wala naman nagagawa. So ito, tuloy natin.
pati politika. Gigil nyo si Doc. At sa mga kapwa ko content creators at influencers dyan, naway piliin natin mabuti yung mga ipopromote nating politiko. Huwag din natin sayangin yung platform natin at sirain yung mga kredibilidad natin dahil lang sa mga buwaya dyan. Isipin natin yung kahihinatnan at yung dami ng tao na maapektuhan kapag maling tao yung tinulungan natin mailuklok sa posisyon. Sana naman walang maging dayaan sa bilangan ng boto. Philippines, may the odds be ever in our favor. Ako po si Doc Krizel Luna, tatakbo sa darating na eleksyon. Joke lang ulit! Ingat! <laughs>
Akala ko <laughs> akala ko tatakbo talaga si Doc Luna eh. So yun guys, ayun lang. Maging uh, matuto tayong Suriin natin yung mga iboboto natin sa darating na eleksyon. Uh, maging mapanuri tayo. Hindi na ba tayo nadala dun sa ano, sa mga pangako ng iba na napapako? Wala namang pagbabago sa Pilipinas. So, yun lang guys. Ito nakita ko lang to sa TikTok eh, kaya sinare ko lang sa inyo para magising yung iba sa atin. Boto lang natin yung tama. Yung sa tingin natin ay yung makakatulong sa sambayanang Pilipino. So hanggang dito na lang guys. Take care and God bless. Mabuhay kayo lahat guys.